Yan, dito naman po tayo sa park at medyo okay pa rin yung panahon. So habang narito tayo, syempre magbuni, magmuni-muni naman tayo at na manalangin. Isipin natin yung pag-ibig ng Diyos sa atin, yung mga biyaya niya, yung kagalingan, yung lagi nandyan ang Panginoon para sa atin, no? So wala man tayong maisip na iba kundi ang pasasalamat sa Panginoon. Magpasalamat tayo na tayo nagising pa, magpasalamat tayo na nandyan ang Panginoon. Time will come soon. Alam nyo, meron yung, yung hahanap-hanapin mo ang Panginoon, ngunit di mo na siya masusumpungan. Kaya sum-, uh, hanapin nyo siya habang siya nasusumpungan. At syempre manalangin kayo habang ang Diyos ay tumutugon sa mga panalangin. At syempre kailangan na lagi magpasalamat sa ating Panginoong Jesus dahil siya lamang po ang nagbibigay ng lahat. Galing po lahat ang mga blessing, ang mga good health, at ang, la-, ang, ang lahat. Minsan dumaranas tayo talaga ng mga, ah, pangamba, minsan dumaranas tayo ng kahirapan, mga trials, mga pagsubok, pero okay lang yan kasi nandyan ang God na tumutulong po sa atin. Yan, lagi siyang nandyan. So muli po, shalom, shalom. God bless you all and bye for now.